Panginoon na lang aming nasasandalan. Ramdam namin bigat ng mundong naiwan. Eto kami nagtatanong, kailan ka ba uuwi? Sa bawat araw halos merong nasasawi. Iba na ang bayan, nakakapanibago. Dating matatag, ngayon gulong-gulo. Itong bansang ginawa mong mapayapa, nagsilayas na mga kriminal at sugapa.
Ayan na po, nagpunta na po si Attorney Glenn Chong sa Comelec building at hinarap at hinamon si Chairman George Garcia ng Comelec at isiniwalat ni Glenn Chong ang mga dayaang nangyayari sa eleksyon. Actually, sa testing pa lang ng machine nakikita na nila. Kaya pumunta na siya mismo sa Comelec, building ng Comelec Manila, at nagrally sila doon. Doon niya hinamon si Glenn Chong. Naku po mga kababayan, mag-ingat tayo sa pagboto. Kung maaari, mayroon tayong kahina-hinala, mag-complain na tayo agad. Mag-file na ng complaint. Tapos, yung mga buboto, tandaan ninyo, Duterte lang tayo, 10 Duterte. Bahala na kayo kung may idadagdag kayong dalawa. Basta vote straight. Sa Monday na po yan. It is coming Monday. Botohan na po. Kaya magsipag tayo ngayon para i-announce sa buong Pilipinas na Duterte lang po ang kailangan nating iboto sa Senado. Duterte lang po. Please lang po. Inendorso na po yan ni Sara at umikot na po si Sara sa buong Pilipinas para ipaalala sa ating lahat na doon lang tayo sa Duterte. Please lang po. Tapos pahabol naman tayo dun sa mga congressman na lahat bumoto o pumirma sa impeachment ni Sara Duterte. Please po, kung sila'y tatakbo, alam na rin natin tatakbo sila. Please po, wag po natin din silang iboto kung maaari lang po. Wag na wag po natin silang iboto. Pumirma sila sa impeachment ni Sara para magkaroon sila ng pera. Kaya please lang po, wag po natin silang iboto. Sa Monday na po, please, magdala po kayo ng sample ballot at doon naman sa Senado, make sure na mayroon tayong sample ballot. Ipopost ko dito sa aking video para malaman nyo, pwede nyo picturean at pag bumoto kayo, dalhin nyo itong sample ballot na to.
Okay, panoorin natin tong rally nila ni Glenn Chong sa harap ng Comelec.
Attorney Glenn Chong.
Sir, magandang umaga. George, takot ka, di ba? O, andito ako sa teritoryo mo, George. Sinusugod talaga kita. O, tingnan natin kung kaya mong magkaso sa akin. Tandaan ninyo, mga kababayan, 2-3 araw mula nang nagsalita si Atty. Respicio tungkol sa daya ni George Garcia, kinasuhan agad siya. Ako, 2 linggo na ang video ko sa YouTube, 1 hour and 47 minutes. Takot lang nila. Hindi nila ako kayang kasuhan at hindi nila ako kayang takutin. Ito ngayon, George Garcia, ilang Pilipino ang dadayain mo sa halalan ngayong Lunes? Ulitin ko, George Garcia, ilang Pilipino ang dadayain nyo ngayong darating na halalan sa Lunes? I accuse you publicly and categorically. Bumaba ka dyan. Tingnan natin kung kaya mong harapin ang ebidensyang nakalap ko sa 15 taon na kinalaban ko kayo. Ang dayaan nandyan sa Palacio del Gobernador. At ito, mga kababayan, bago to. Kagabi lang to tinawag sa akin. George, makinig ka! Makinig ka, George. Precinct number 240, Barangay Santo Niño, Butuan City. Kahapon, nag-testing and sealing ng mga makina sa Butuan City. Ulitin ko, George. Precinct number 250, Barangay Santo Niño, Butuan City. Test ballot number 9. Ang binoto ng watcher ay si Ching Plaza plus 8 konsihal. Si Ching Plaza at 8 konsihal ang binoto sa test ballot number 9. Paglabas ng resibo, tumugma sa balota. Pero nung tiningnan nila ang election return sa screen, ang lumabas ay si Lau Fortun at 12 konsihal. Ayan, George! Imbestigahan mo yan!
Ulitin ko, test ballot number 9. Clustered precinct number 240, Barangay Santo Niño, Butuan City. Ang binoto ay si Ching Plaza plus 8 konsihal. Ang lumabas ay si Lau Fortun plus 12 konsihal. Hala, sagutin mo yan. Test ballot number 10, George. Ito ba, test ballot number 10. Ang binoto ay si Ching Plaza plus si Lau Fortun. Purposely, intentionally, inovervote ng botante para matest kasi nakita na nga nila yung test ballot number 9 na mali. So, ang binoto ay si Ching Plaza plus Lau Fortun. So, anong labas? Overvote. Plus 8 konsihal ni Ching Plaza. Pag-check ulit sa election return doon sa screen, ang lumabas
Nagtataka ako ron eh.
Isang VCM sa Butuan City, Barangay Santo Niño. Hindi tama ang election return na inilabas ng mga VCM. Viral na nga ngayon ang naging resulta ng ginawang final testing and sealing ng mga balota and VCM sa isang barangay sa Butuan City sa isang pahayag ni John Lee Buladaco, isang concerned citizen at observer, kaugnay sa dayaan sa vote counting machines sa precinct number 240, Barangay Santo Niño, Butuan City, noong final testing and sealing na ginanap noong Mayo 6, 6 na araw bago ang halalan. Habang sinusubukan umano nito ang mga VCM gamit ang test ballots, maayos na kinalala ang boto ni Buladaco kay Ching Plaza bilang mayor at 9 na slate councilors ng Bagong Butuan. Pero sa election returns ay hindi na ito ang lumabas na resulta, bagkus ang mayor na katunggali nito ang lumabas at ang kanyang 9 na councilors. Sa ikalawang balota, sinubukan naman itong mag-overvote test. Sa harap ng BEI at accredited watchers, sinubukan ulit ang VCM gamit ang intentionally overvoted ballot. Dapat sana ay hindi ito tanggapin ng makina o magbigay ng babala, pero lumabas ulit ang parehong maling resulta sa ER. Si Law Fortune pa rin ang mayor at ang 12 konsehal ng One Butuan kahit ang laman ng balota ay ibang kandidato.